Hello guys. Susundo pa lang ako ng alaga ko. Ginabi na ako. Ang ganda ng mga pailaw. Every Tuesday kasi, late siya natatapos. Alas 6 siya natatapos sa school. Kaya naman late na ako sumusundo. Gabing-gabi na dito. Tapos umuulan pa. Thank you. Nakalimutan ko magdala ng payong. Yan. Ang ganda oh. Yan, simbahan yan. Sa simbahan. Oh, ang hirap dito. Sobrang lamig. Tapos umuulan. Nakalimutan ko magdalang payong. Naninigas na yung mga kamay ko. Tapos mamaya yung alaga ko. Ang bilis-bilis na naman. Tapos sasabihin, "Can you run please?" Diyos ko. Nakakapagod. Tapos bukas maaga pa akong papasok. Full day ako sa kanila. Pag Wednesday. Kasi may mga activities sila. Kaya hatid sundo ako. Yan, sundo muna tayo guys. Paalam.